hindi ko mahanap yung yung kwan, yung ito. Busyo, busyo. Ah, nito yads. Ano? Si nito yads. Ami, duzet busyo. Busyo, busyo, sa atin lahat. Today's vlog ay nandito ako sa Paris 7 nililinis ng apartment tulad ng lininisan ko noon sa Paris 20 tinix lang yung amo yung bahay yung address saka telephone number yung nagpapalinis at saka yung interphone yun lang at ako nang bahala yung maglilinis last maybe yung yung oras ko eh na rindi bo yung usapan namin eh kung atong kung nasaan nasa nga o, oh, baka di, dito siguro. Number, ito, iwan ko lang. At, so, inaanap ko po kasi dalawang, dalawang kwa ito. Dalawang, ah, dalawang iruangan. So, mandak mo. Okay po, titibangin ang intercom na ito. Ito uh, yung madam, hmm, Kita jaw, itong ta. Oh, muna eh. Tawagan ko lang yung madam. Kasi and hindi ko mahanap yung yung kah yung meter mo, moshio moshio, simula noon ito yats. pardon? simula noon ito ami vous êtes là? pa jus willa ba okay, merci beaucoup monsieur. tout de suite. devant. la la August. Ah, la porte gauche, ok, Ok, merci beaucoup. Oh, yan, yeah. on oh, tignan. Nakikita nyo mga brisyan, tignan nyo, hindi pa pala tapos itong bahay. Oh, pero papalinis na. Yan ang gusto kasi yung amo. Tignan nyo, oh lala. Wala, oh, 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 madami pang kalat, oh, madami pang trabong. Oh, tignan nyo, Diyos ko dahil. Oh. Kititignan nyo yung salamin, ang tataas. O, oh, mayroon pang nagtatrabaho. O, oh, paano maglinis ng ganyan? Ay, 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 pero oh. unahin daw yung kusina. Nalilinisan, no? o. Oh, ito yung bahay na lilinisan ko. <laughs> Talo tayo mga kapalisyan kay Nyangin nga raw. Basta nga talaga, ah. Mm. Kung mo nga, awan lang yan na, awan tao, abitud. Kuna na, nga mga, kagaya magpepesa uh, awan logit tayo mga kaparisan hmm. hmm, pasan linisan na yung mga kaparisan pudot balat na yung kita nyo linisan na ah. sa taglinis hmm. ไนาล้